Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 21 ng September 2025 anyo, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:52 ng umaga. Araw po ngayon ng linggo. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa iyang protesta dyan sa <laughs> Luneta. Opo. Kagabi ay naghahanap ako ng mga kung ilan na ang tao dyan. Pero may nakita ako, nasa 40 to 45,000 daw ang dumalo. Pero iba-ibang sektor at iba-iba ang mga yung kasi dumalo din ata mga kwan dyan eh, yung mga DDS eh. <laughs> Opo. Pero ay okay naman dahil nakapagpadami po sila eh. Ang title ko po ngayon ay Bumaha ng Tao sa Luneta, Protesta sa Korupsyon. Ngayon ay tinitingnan ko po yung mga video, yung mga kwan, yung mga nagba-vlog po eh. Ay medyo nakakatakot din po kasi marami na rin po eh. Marami na po yan. Opo. At yun nga, bumaha ng tao. Okay. Yun. Kaya iyan din ang title ko, Bumaha ng Tao sa Luneta, Protesta sa Korupsyon. Yan, ano. Pero ngayong umaga ay tinitingnan ko yung mga kwan. Ngayong umaga dito po sa Los Angeles, tinitingnan ko ay wala pa ako <laughs> makitang balita eh. Siguro baka magkaiba kasi ang oras dito eh. Ngayon ay ito na lang ang tatalakayin ko, yung naihanda ko kagabi. Yung kung ano ang masasabi ko dyan, Ang masasabi ko po dyan ay dapat ito si Joel Villanueva at saka si Jinggoy Estrada, dapat matakot na sila sa tao. Opo. Delikado na po yung ganyan. Lalo na may nakita po ako kagabi, mismo sa Bulacan eh, may nag-rally na rin eh. O, kasabay dyan sa Luneta at sa iba't ibang lugar din. O, mayroon sa Mendiola, mayroon sa Crame, sa harapan ng Crame, mayroon din dito sa EDSA People's Monument. Delikado na po yung ganyan. Kasi nga, hindi natin alam kung saan aabot yung damdamin ng mga tao. Opo. At pag nagkaisa-isa yan, ay lalo na ngayon ay may social media na po eh. Hindi po kakayanin ng pulis yan. Opo. Mas mabilis po ang communication sa social media. At iilan lang naman yung pulis eh, hindi ba? Ipagpalagay ng 200,000 yan, yung mga pulis, ay anong ilalaban yan kung milyon ang tao na nasa kalsada? Hindi sila makalabas yan, hindi sila makagalaw, di ba? Oh. Kaya dapat ito kay Joel Villanueva at saka kay Jinggoy Estrada ay matakot na sa mga tao. Opo. At palagay ko hindi na naniniwala eh yung mga tao sa mga pinagsasasabi nila. <laughs> Opo. Kasi nabablangko po sila eh. Oh. Si Joel Villanueva nagpakita pa ng kwan eh, yung GAA book, libro ng GAA noong 2023. Oh. Pinapahanap niya doon sa engineer. Hindi ba? Kay Bryce Hernandez, saan dito yung 600 million? Oh, saan dito? Ay niluluko lang pala niyang sarili niya eh. Oh.
Pero kung ako po yun ay ako ay engineer din po ako eh. Kung ganon, ay sasabihin ko na kwan ah. Kung ako yun si Bryce, sasabihin ko na, ay sir, engineer po ako. O hindi ko po alam yan. Hindi po ako nagprepara niyan. Kaya hindi ko po alam kung ano ang nakasulat diyan. Ay ipapahanap niya eh. Ipapahanap niya yung 600 million na nakita doon sa unprogrammed fund. Oh, unprogrammed. Ayun nga eh, hindi ba? Iniikutan nila ang batas eh. Hindi lang pala insertion ito. At ang pagkaalam ko dyan sa unprogrammed, yan ay palagay ko lang ha, kwan yan eh, yung in case of calamity or in case of emergency. Mayroon talagang ganyan eh. Pero may mga requirement dyan bago mo kuhanin yung pondo ng iba o may sobra, sabi nila. May sobra. O. Ay, yun na nga ang nakita nila na hindi daw, ang sabi ni Gatchalian, hindi pa namin ginagawa yan kailanman. Ay, <laughs> oo nga siguro. Ngayon lang, hindi ba? O, yung pakialaman nila ang unprogram. At ang alam ko po yan, ang nakakabahala lang dyan ay presidente. Opo, presidente. At yan nga, ang DBM, Department of Budget, o Department of, ano ba ang DBM? Basta budget yan eh. Sila po ang nakakaalam dyan na pwede nilang kung may sobra, o number one requirement kung may sobra. Pwede nilang ilaan doon sa, kaya nga ang program eh, hindi nila inaakala. Katulad ng calamity, hindi ba? O ibang emergency, mga sakit, hindi ba? O dinapuan ng sakit, plago, hindi ba? Ganun po yan. O in case of war and disorder siguro, pwede rin yan. Pupunduhan yan. Ang program nga eh. Ay bakit naman flood control ang Ang unprogram ay dapat yan, nakaplano talaga yan. O mayroong pinagbabasihan. Ay, ayan na nga. Kaya galit na galit ang mga tao. Yung mga tao po kasi ay yung iba dyan, dalawang beses na lang kumakain eh. Hindi ba? O nagtsatsaga na lang, hindi ba? O nagtitiis na lang, hindi ba? Kaya ganyan po, palagay ko itong nangyari ay kung hindi masolve ito, yung problema dyan, kung hindi sila mapatawan ng parusa, ay ang mga tao ay hindi hihinto po dyan. Opo. Yan po ang nakikita ko dyan. Kasi nga, kwan na eh. Lahat ng sinasabi ni Joel Villanueva at saka ni si JINGGOY ESTRADA, nabablangko sila eh. At sila ang tinutumbok. Oh, sila ang tinutumbok po eh. Paano silang makaiwas dyan? Oh, hindi uobra yun na tatanungin, ay pero na-check na siya eh. Tatanungin niya yung district engineer na, nakiusap ba ako sa iyo? Oh, nakialam ba ako sa iyo doon sa mga project mo? O mayroon ba akong project na inilapit sa iyo? Ay simple, anong sasabihin ng district engineer? Sir, wala po sir. Ganun lang yan ah. Kasi wala namang value eh. Sagutin ba niya ng kung ano-ano yan? Walang value. Oo. Kasi hindi naman yon ang hinahanap eh. Hindi eh. Yung papaano napunta yung budget doon. Yun ang hinahanap. At yan na nga ay habang tumatagal, habang patagal ng patagal, ay ito nga, nagsisiruin na, hindi ba? O, na bullseye na itong <laughs> dalawa, hindi ba? O, ay naandyan na po eh, hindi ba? Mga litrato, mga, naku po, mga video, hindi ba? O, lahat, hindi ba? Paano nilang itatanggihan? Paano nilang lalabanan yung mga ebidensya? <laughs> Yan po ang masasabi ko dyan. Yung mga ebidensya, naandyan na po eh. Oh, At iyo nga ang sinabi ko kahapon, dapat ito si Ping Lacson, hindi na niya pilitin na makita na inaabot yung pira kay Joel Villanueva, na patunayan. Ay hindi. Paano mapapatunayan yan na iba-iba nga ang gumagawa niyan? Hindi mapapatunayan ni Bryce yun. Ni Bryce, sino ba yun? Oh, ay, kalimutan ko ng apelyido. Hernandez. Hindi niya kayang patunayan yan kasi nga may mga layer yan eh. May mga tumatanggap. Paano niya ngayon papatunayan na ang tumanggap ay si Joel Villanueva? Ay may mga tauhan din niya natatanggap. At yung magdadala din, iba din yung nagdadala. Ganun. Pero hindi natin alam, baka mag-testify din yung nagdala ng pera. Ay pero nga, ay hindi pa rin kay Joel Villanueva, palagay ko ipapadala yun eh. Doon sa staff din ni Joel Villanueva. Oh. Oh, ganun lang po yan eh. Kaya nga, at saka isa pa, ay in aid of legislation lang yan. Basta nakita nyo na lang po yung proseso na involved sila o kasama sila o nagagamit yung opisina ng mga politiko, ginagamit nila ang power nila siguro, dapat doon na lang mag-concentrate kasi in aid of legislation lang yan eh. Paano labanan? Gagawa kayo ng batas in aid, yung nga, nag-iimbestiga kayo in aid of legislation para makagawa ng batas. Inuulit ko lang po, ano, delikado na po yung ganyan. Delikado na. Dahil anytime hindi natin alam ang mapupunta sa isipan at damdamin ng mga tao. Pero alam ko, ang mga tao, dahil nga sa kahirapan eh, dahil sa, ayan, ganyan, hindi ba? O, walang pakundangan na ang korupsyon eh. Kaya galit na galit na po ang mga tao. Ngayon ay ito, i-share ko lang po sa inyo ito, no? 1 Timothy 6:10, for the love of money is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness, and pierced themselves through with many sorrows. Ayan po, ano? For the love of money. Hindi ba? Hindi po money. Hindi po love. Love of money po. For the love of money is the root of all evil.
Ayan po, hindi ba? Mahal nila ang salapi eh. Kaya ganyan ang nangyayari. Bali, wala na yung mga batas o yung mga tao o kung ano man ang parusa na nakalaan dyan. Bali, wala na yun. Kasi nga, of the love of money, for which some have strayed from their faith. Nawala na nga sila sa faith eh. Nawala na sila sa yung kwan ng Diyos, palatuntunan ng Diyos. Oh, nawala na sila. Strayed from. Oh, nawala. Hindi ba? O naligaw sila in their greediness. Hindi ba? In their greediness, some have wandered. Ang iba kasi ay wandered from their faith. Kung saan-saan na lang sila, hindi ba? O naniniwala siguro. Hindi ba? O mas naniniwala sila sa kapangyarihan ng pera. Ayan po. Some have wandered from their faith and because of their greediness. And because of this, ayan nga, they pierced themselves. Sinugatan nila ang kanilang sarili o sinaksak nila ang kanilang sarili through. Ay tumagos pala yung pagkasaksak nila. Tumagos sa kanilang laman, hindi ba? And with many sorrow. Ayan, magkakaroon sila ngayon ng maraming sorrow o mga kapighatian. Ayan po, hindi ba? O, yung pangalawa po, sinishare ko lang po sa inyo ha. Yung pangalawa, Proverbs 16 verse 27, he who is greedy for gain troubles his own house, but he who hates bribes will live. Ayan po, hindi ba? O, ang kinuha ko dito ay kung greedy ka, sabi dito eh, he who is greedy for gain, yan nga, mga material gain po yan eh, troubles his own house. O, pero daw, yung kinasusuklaman yung mga bribes o yung mga, yan nga, yung mga lagay-lagay na yan, ano, will live. Ang ibig sabihin ay hindi siya magkakaroon ng mga problema. Ayan po. O. Ecclesiastes 5:10, he who loves silver will not be satisfied with silver. Oh. Nor He who love abundance with increase. O kahit nag-i-increase na, ay hindi ka masatisfy kung gustong-gusto mo yung marami ng marami, abundance nga eh. O hindi ka masatisfy. Walang kasiyahan. Ang sabi nga nila, walang kasiyahan ang tao. O, nababasa nyo po yan? Hindi ba? Bata pa ako, nababasa ko na yan eh. Walang kasiyahan ang tao. Ang dami pong sumusulat ng ganyan. At ito nga, kung walang kasiyahan, ay kahit may increase ka ng kaunti, hindi ka wala talaga. Oh. This also is vanity. Oh, vanity, sabi ng mga ngaral. Walang kabuluhan. Oh. At yan nga siguro ang mangyayari dyan. Oh. He who loves silver will not be satisfied with silver. Oh. O kaya, sa ibang version siguro, he who loves money will not be satisfied with money. Ayan na nga, hindi ba? Totoo ba yan o hindi? Ay, ayan nga, oh. Happening in our very own eyes. Si Joel Villanueva, hindi ba? Oh, at saka si Jinggoy Estrada. Oh. He who loves money will not be satisfied with money. Sinabi po ng Biblia yan, ay paniwalaan po natin yan. Pero nga ay bakit nga ganyan? Ligaw nga po ang tao eh. At hindi makakaalis sa katayuan na yan. Kahit anong gawin ng tao, hindi makakaalis yan. Yan sa yang alipin nga ng kasalanan eh. O ligaw ang tao. Hindi makakaalis yan unless na ikaw ay nakasumpong ng pabor sa Panginoon. Oh. Kaya nga tayo ay dapat magpakumbaba, magmakaawa sa Panginoon na tayo ay kahabagan niya. Kasi yun lang po ang paraan eh. Oh. Na-involve na itong dalawa eh. Si Joel Villanueva at saka ito si Jinggoy Estrada na nabilanggo na nga yan eh. Oh, nung nabilanggo yung tatay niya, nabilanggo na rin yan eh. Oh, aywan lang natin bakit nakalaya. Tapos nung kay Napoles naman, nabilanggo na ata ito ng 3 to 4 years eh. Nakalaya lang yan nung nanalo si Duterte. Kaya hindi na ako magtataka eh, bakit ganyan siya eh. Oh. At ito naman si Joel Villanueva, na-involved na rin yan noong sa Napoles scam. Hindi lang natuloy kasi kulang na ang oras. Ayan po. Nagbago ba? Hindi po eh. Mas lalong lumala.
Oh, mas marami na ngayon ang ninakaw niya. Kasi ay 600 million eh. Dito lang po ha, itong kwan natin. Oh. Oh. 600 million at doon pa niya kinuha saan program na dapat yan, ang nakakabahala lang dyan ay presidente. Sa pagkaalam ko, presidente lang at saka yung DBM. Bakit pinakialaman niya? Ayan na nga eh. Hindi ba? Malakas ang loob, hindi ba? At yan ang kinagagalit po ng mga tao ngayon. Yan. Wala nang pakundangan, wala nang paki, hindi ba? Wala nang batas, batas. Ganyan po ang pinairal ni Duterte noon. Walang batas-batas. Ako ang batas. Hindi ba? Ganun po ang mga tyrants. Ganun po ang mga diktador. Walang uobra sa akin kasi pag lalabanan mo ako, ibibilanggo. Ibibilanggo kita, kakasuhan kita. O, magpapadala ng maraming trolls para siraan ka ng siraan. Ganun po ang nangyari eh. Namonitor ko po yan. Noon, namonitor ko na ang mga kalabang ko na mga trolls. Oh, halos hindi na nga ako natutulog noon eh. Oh, nilalabanan ko yan sila. Pero ngayon, wala na kasi nga eh, ay palagay ko mga galing pa ng China yun eh. Ang sabi nga ng iba, mga masin yan, sabing ganun. Nung napansin ko nga, kasi wala namang paliwanag eh. Pag natatalo mo sa discussion, sir, sir, sabi nila, sir, kuwan na lang, ano ba yun? Yung kwan, yung igalang mo yung opinion, igagalang ko kanyang opinion mo, ay igalang mo rin ang opinion ko. Ganon na lang eh. Ay tika muna kako, akala ko mayroon kang nilalaban. Putis ka kako, inabala mo lang ako, wala ka palang nilalaban. Oh. Wala eh. Wala silang nilalaban eh, kasi nga mga trolls. Ayan po. At naglipana pa yan noon. Oh, hanggang ngayon po, pero aywan ko lang kung may budget pa sila. Nakakatakot kung babudgetan sila ng China. Opo, ay unlimited po yan. Oh. Para kay Sara. Yan ang namumonitor ko po ngayon. Ano? Para kay Sara, magbabudget ang China para gawing presidente si Sara. Opo. O sige po, hanggang dito na lang po. Ano, at sana po sa ating pakikinig ay may natutunan tayo at dalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa na sana tayo ay bigyan ng wisdom ng Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.